Natanggap na ng Kongreso ang 2026 National Expenditure Program o panukalang pambansang budget na 6.7 trillion pesos, mas mataas ng 7.4% kumpara sa kasalukuyang halaga. Nitong umaga, pumunta ang mga opisyal ng Department of Budget and Management sa Kamara para sa turnover. Alinsunod sa batas, pinakamalaking bahagi ng budget ay sa sektor ng edukasyon, 1.224 trillion pesos para sa basic at higher education. At ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, katumbas ito ng rekomendadong education spending ng UNESCO.
This is because we are determined to deliver immediate action on child nutrition, address the education crisis, and support our youth so they can find jobs and, more importantly, follow their dreams.
Naging kontrobersyal ang alokasyon sa edukasyon noong nakaraang budget debates dahil tila mas mataas ang pondo para sa Department of Public Works and Highways o DPWH kaysa Department of Education o DepEd. Pero depensa noon ng mga mambabatas, mas mataas pa rin ang budget para sa edukasyon kapag pinagsama-sama ang pondo ng DepEd, Commission on Higher Education at iba pang institusyon ng edukasyon. Sa 2026 budget, 881.3 billion pesos ang inilaan para sa DPWH. Ipinunto naman ni Akbayan Representative Percy Cendaña na ang budget ng DPWH ay triple sa budget para sa kalusugan na nasa 320 billion pesos lang. Samantala, wala namang alokasyon para sa Ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP, paliwanag ng DBM.
May natitira pa pong pondo for 2025 given our limited fiscal space. Hindi pa po muna natin siya sinama.
Bagamat hindi pa napag-uusapan ng mga kongresista ang kanilang posisyon sa AKAP budget, sinabi ni House Appropriations Committee Chairwoman Micaela Suansing na malaking tulong ang programa sa kanilang constituents.
So as a part of the House, we really see the value of AKAP. Ang dami pong natutulungan, especially those previously untapped or yung hindi po naabot ng AICS dati, lalo na po yung low, near minimum income wage earners.
Matunog din ang usapin ng AKAP noong nakaraang taon. 39 billion pesos ang inilaan ng Kamara para dito na tinanggal naman ng Senado. Pero sa BICAM, naibalik ito sa mas mababang halaga, 26 billion pesos. Para naman masiguro ang transparency sa proseso, sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na may limang reforma na gagawin. Una, tatanggalin na ang small committee na nagkokolekta ng institutional amendments na pribadong tinatalakay. Pangalawa, bubuksan na sa publiko at media ang diskusyon ng Bicameral Conference Committee o ang panel na nag-aayos ng pagkakaiba sa bersyon ng budget bills ng Senado at Kamara.
Pangatlo, magmamatyag ang civil society at people's organizations sa mga pagdinig. Ikaapat, palalakasin ang oversight sa pamamagitan ng pag-report ng mga ahensya at real-time na pag-track sa mga pangunahing proyekto ng gobyerno. At huli, pagtutuunan ng pansin ang mga investment na makabubuti sa tao tulad ng agrikultura, infrastruktura, edukasyon at kalusugan.
In the coming weeks, we will review every page of the net expenditure program guided by one question. Makakabuti ba ito sa ating mga kababayan? If yes, we will support it. If not, we will work to make it better.
Magsisimula ang Kamara sa pagbusisi ng budget sa August 18.
Hopefully by October 9, 8, we will have finished all that needs to be done, and then we will transmit to the Senate on the last day before adjournment on the 10th.
Sir, in relation
This is the ideal situation. I will not allow a budget on the floor to pass that is not, that is a mutation of the NEP or that is become too far off from the NEP.
Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.